Selebrasyon ng Buwan ng Wika ay isang pagpupugay na nagpapakita ng tunay na pagiging Pilipino at pagmamahal sa sariling wika. Filipino, wikang mapagpalaya kung saan ito ang dahilan ng pagkakakilanlan ng bawat kultura, tradisyon at pamumuhay ng bawat bansa. Wika ang tulay upang maglayag at maisakatuparan ang bawat uri ng pamumuhay. Wika ang daan upang ang lahat ay magkaintindihan. Wika ang dahilan kung bakit tayong mga Pilipino ay patuloy na nagmamahalan. Bilang wikang mapagpalaya ay rason na pagiging makabansa sa salita, sa ugali at pagiging Pilipino. Wikang mapagpalaya, ito ang dahilan ng pakikibaka ng ating mga ninuno, lalo na si Doctor Gat Jose Rizal. Pagbubuwis buhay ang inilaan ng mga magigiting nating mga bayani, magkaroon lang ng sariling wika. Wika mo, wika ko, wika nating lahat ay ating pahalagahan. Huwag nating ibaon at palitan ng mga wikang banyaga. Ating ipagpatuloy ang paggamit ng wikang Filipino upang ito ay hindi mabura sa isip at sa puso nating mga Pilipino.
Wikang pambansa ang gamit kong salita.
Pasok ko, pasukin. Hindi ka kasi taga. Doon na doon.
Mga kababayan, kamusta niyo naman ang mga dayuhan?
Lahat ba nagsalita ng Filipino?
Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa.
Lahat ba nagsalita ng Filipino? Sino mga magbahagi ng iyong paghahanda sa ganitong grandeng fiesta? Sino ba?
Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga.
Maaari mo bang maibahagi paano inihanda ang lahat?
Ako'y Pinoy na may puso sa ating wikang pambansa ang gamit kong salita. Bayan kong sinilangan, hangad kong lagi ang kalayaan. Sigat Jose Rizal, nooy nagwika, siya ay nagpangaral sa ating bansa. Ang hindi raw magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa mabahong isda. Wikang pambansa ang gamit kong.